Hey! Yan, good morning sa inyo, good afternoon, o good evening kung anong oras naman pinapanood tong video na to, no? Hindi ko na na-upload yung kagahapon dahil hindi ko mailipat yung mga files na nandun sa ating action cam, no? Pero ang gagawin ko na lang is kuha ko ng shots dito and then panoorin na lang natin together dun sa laptop. Yan. Ikabit ko lang ito para mas pumogi tayo, no? Try natin. Ayun! Pumogi ba? Hindi. Wala namang pinagbago. Yan. Ikot-ikot lang tayo. May lalakarin tayo. Yan. Importante naman yung mga nilalakad natin, no? Hindi lang tayo basta-basta namamasyal. Yan. Kung lalabas man tayo, eh, mag-ingat pa rin tayo. Magsuot lang tayo lang ng mga proper face mask. Yan. Okay. Kung bago lang kayo sa channel na to, siya nga pala. Isingit ko pala yung mga shots ko kahapon. Yan, i-ano ko na lang yung suot ko pala is, yan, hindi ano yan, ah. Hindi yan Quintessence Designs, no? Pero yun, Quintessence Designs yan. Quintessence Design number 1. Approve. Okay, kung bago lang kayo sa channel na to, don't forget to like, comment, and subscribe. Alright, peace. Hey! Ayan, good morning sa inyo, no? Kung nakita nyo, suot-suot ko to, no? T-shirt na pinagawa natin sa Quintessence Designs. Yan, Quintessence Designs. Lagay ko yung description box. Lagay ko sa description box yung link nila mamaya. Okay? Alright. Approve. Silipin natin ngayon ang MedCert City. Yan. Nakabit na rin. Patayin ko muna dito. Kita-kits later. Approve.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Hey, yan. Good morning mga ka-adventures. Dito tayo ngayon sa shop ni Kuya Rick, no? Dito lang yan along sa Kennon Road. Yan, Puliwas. Yan, papuntang Kennon Road, papuntang town dito. Yan, papagawa kayo, lahat ginagawa nila dito. Andiyan naman yung contact number niya. Yan, Maza Auto Electrical, lahat, pero lahat ginagawa nila, no? Under chassis, yan. Yan. Yun, dito sa shop. Maluwang naman dito, kasya mga dalawang sakyan dito. Yan, papagawa kayo dito sa Masa. And then sa baba, di na ako bababa doon, pero doon may radiator shop. William Radiator Shop naman doon, tsaka katabi ni Gustin. Gustin Tire Supply. Yan.
Yun lang, support local lang tayo guys. And then, yan, pagpapagawa kayo sakyan dito sa Masa. Hanapin nyo lang si Kuya Eric. Yan yung trusted mechanic natin dito. Alright guys, punta na tayo sa border. Alright. Kaya subscribes na kayo guys.
One eternity later.
Ayos. Hey, yan guys, dito ulit tayo sa Melvin Jones Grandstand. Yan, kita naman, no? Kitang-kita, walang daya, no? Wala masyadong tao. Yan. At maglalakad muna tayo papunta dun sa pupuntahan natin. May lalakarin lang tayo saglit, no? Yan. Lakad na tayo. Pakita ko yung shot sa inyo doon. Yan. Yan lang, Burnham. Burnham Park. Okay, lakad tayo papunta ron. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga shots. Alright. UJ's Adventures. Subscribe. Ulit tayo ngayon sa Burnham Parks. Ayan, no. Kita nyo naman, no? Tayo sa grass. Feel natin ang grass. Tapakan. Ayan, may mga nagbo-boat na konti-konti. Pero konti pa rin ang tao. Hindi katulad nung wala pang pandemic, no? Kaya lalabas tayo. Ingat-ingat pa rin. Ayan. Ayan, no? Pag no face mask, no face shield, no ride, hindi ka pwedeng sasakay. Ayan, dito tayo. Pakita natin yung view dito sa Burnham Lake. Ayan, no? Ayan. Pasyal ko lang kayo habang may pupuntahan tayo.
Yan, mostly siguro ilan lang turista dyan, no? Mostly taga local lang, mga local lang ano dyan. Ito, tayo dito. Mapakita natin ang view ng Burnham Lake. Alright. Subscribe na. Yan guys. Lakad na tayo, punta na tayo sa puntahan natin. Yan, yun pala yung mga swan na yun, no? Nakita nyo yung mga swan. Yan, dinonate yung iba dyan sa Cagayan, no? Kaya, tapos yung mga ibang boats na rin, dinonate sa Cagayan yan para magamit para dun sa mga flood. Kaya malaking tulong din. Okay. Yun, yan. Shout out sa inyong lahat, sa mga 98 natin dyan na subs. Yung banda, papuntang ano na, yun na yung town mismo. Ito, Burnham Park. Yun na yung Session Road, dun banda. Okay, lakad-lakad na ulit tayo. And pakita ko naman yung shots doon sa may bike area. Alright. Yun, no? Yung Rizal Park, no? Kita yan. Zoom natin. Yan, Rizal Park yan. Yan, maingay dito. May nagde-deliver ng tubig. Tapos dito naman is the fountain. May mga fountain dito pero sarado pa siya ngayon. Yan. Yun lang. Yan. Yun, Rizal Park. Tapos City Hall na yun. Yun ang pinuntahan natin nung last. Tapos ito, Burnham Park. Okay, lakad-lakad na ulit tayo. Yun, oh, sarap magbike. Yan. Tapos yun yung Burnham Lake. Yan. Okay. So, lakad tayo. Kuha natin shots yung mga skateboard doon, mga tropa natin. Yan, shout out sa mga tropang skaters dyan. Okay. Prove.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Oh, makikita nyo, walang daya. Yan, yan yung bike area natin. Yan, mga konti lang nagbabike, no? Pero at least pwede nang lumabas ang mga bata, no? Yan. Kitang-kita. Walang daya. Yan. Ayan. Yan ang bike area natin, guys. Pwedeng mag-rent dyan ng bike. And then dito, kuha na natin ng shots yung mga skateboards, no? Dito. Ito tayo dito. Ayan. Pre, okay lang. Kuha lang ko kayo ng ano, shots na nagtitricks. Yan, dito yung skateboarding, guys. Yan, ayaw yata Nilang magpakuha. <laughs> Yan. Ito ang skate park. Yan. Yan lang. Alis na tayo dito. Ito na tayo sa punta natin. Yun. Alright. Hey, yan. Dito ko na tatapusin tong vlog na to guys, no? Dito na ako sa pupuntahan ko. Ito pala yung Good Taste. Yung building na yan, Good Taste yan. Yan. Tapos doon, Rizal Park. Yan, dito ko na tapusin yung vlogs at may lalakarin lang ako. Kita na lang tayo. Upload, i-edit ko lang to. I-pasok ko yung ibang shots nung kahapon, no? And then, kita-kits na lang tayo sa mga susunod na vlogs. Ayan, yung kasabihan natin na ngayong araw, no? Na you better hurt them with the truth than comfort them with a lie. Yun. Yun na, guys. UJ's Adventures. Subscribe na kayo, guys. Yan sa baba. Libre naman yan. Alright. Peace.
<laughs> Galing ah.
Tayo. Sana naririnig nyo. Ngayon, ano bang gagawin natin? Uwi na tayo. Magluluto pa ako. Yan yung pinapaluto ng pare R natin, no? Yan, uwi na ako and then mag-canvas muna tayo ng mga helmet para pag magbabike vlogs tayo kung sakaling matuloy tayo. Alright, kung bago lang kayo sa channel na to, don't forget to like, comment, and subscribe, guys. Alright, peace. Lalakad na tayo pa uwi. Doon yung paradahan natin banda. Yan. Pauwi na tayo, guys. Ito yung Melvin Jones Grandstand. Yan, doon tayo galing kanina. Yun lang, guys. Sana naririnig nyo. Cellphone lang gamit ko. Yan. Itong grandstand sarado pa rin, no? Sarado pa rin. Ah, open yata. Pwede na tumambay lang dyan. Oo, open yan. Pwedeng tumambay lang dyan. Hintayan lang naman yan. Okay guys, see you in the next vlogs. Alright.